O paano? Bye! Happy weekend! Woo! Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Ka Tunying. The Komento Nying Rewind. Ganito ang itsura ng kasalukuyang sitwasyon ng ating mga pamayanan, lalo na sa tinatawag na mga slum areas. Tapos, matatransform na ganito oh, sa iba't ibang lugar sa Pilipinas, Metro Manila at mga probinsya. Galing! Ito ang dapat mangyari. Para po ma-achieve yung six million units na to, ang kailangan natin one million units a year nationwide.
A year.
Kaya lang, wala na tayong lupang palapad eh. So, ang ano, anong klaseng pabahay po ito?
Ah. Vertical to. Tinatawag, tinatawag na vertical housing.
Mm-hmm.
Very, very crucial dito ang, uh, ang local government.
Opo.
Kasi sila ang mag-a-approve ng mga higher, mga tinatawag ng P A R.
Opo.
Floor area ratio. Yun ang, kaya, tapos after the development ng building or construction ng building, they turn over yan sa local government.
Opo. Paano po ang magiging sistema?
Meron kaming usapan sa local government. Ang sabi namin, dapat lahat magkabahay.
Opo.
Ngayon, yung kung ikaw ay wala pang pambayad, hindi mo kaya yung three thousand, five, ha?
Mm. Mm-hmm.
Ang kaya mo lang ay two thousand o one five. Ano? For the meantime, si local government, ah, isa-subsidy ka niya. Subsidize.
Opo.
Ang tawag naman namin doon, ah, interest, monthly interest support.
Monthly Interest Support, M I S.
Oo, subsidy.
Mm. Mm.
So every month, sila naman nag-subsidize ng monthly para makayanan niya yung pambayad.
Opo.
Kasi yun, yun, dadalhin ko sa bangko uli yun.
Opo.
Para makuha ko uli yung pera, para maibigay ko sa susunod na, susunod na beneficiaries.
Opo, opo.
Ganun dapat eh. Kasi ang mangyayari kasi yan, pagka tumayo ako ng bahay, hindi ka nakabayad. Ah, maraming tao hindi, ma- hindi magkakabahay.
Totoo po.
Kailangan tumuloy-tuloy yung pera, umikot-ikot para marami magkabahay.
Tama po. At dapat maintindihan din nung nagka, yung beneficiary yun. Kailangan magbayad ka para makatulong ko pa sa iba.
Ah.
Lahat dito magkakaroon ng oportunidad na sumali sa programa. Paano po yan, Secretary?
Ang programa ni Presidente Marcos, minimum wage, na para mabigyan lahat ng tao ng bahay.
Mm. Mm-hmm. Opo.
Siyempre, iba naman din yung mahirap na mahirap. Yung kamukha yung dinatnan mo ng mahirap, talaga yung uh, nagpipisball.
Opo. Opo.
Ah, yung mga nagtitinda sa malamig, yung nagbabalot, nagbabalot, na ang anak ay lima, tapos siya lang nagtitinda.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Wala rin siyang bahay, di ba?
Opo.
So walang matiran. Mag-i-squat ulit yan.
Halimbawa, kung ang minimum wage earner niya kumikita ng halos eh, fifteen mil isang buwan, eh three thousand lang i-allocate mo sa bahay, ay kayang-kaya niya.
fifteen mil, oh, three thousand. Oh, oh, oh. Kaya-kaya na, di ba?
Opo, opo.
Hindi na siya mamamasahe.
Opo.
Maglalakad na. Kunwari, ang restaurant, sa tapat lang niya, yung waiter.
Opo, opo.
Yun ang waiter dyan sa restaurant. Maglalakad na lang yun o magbibisikleta.
Opo. Mm.
So, puro bike na lang lahat tayo dito.
Mm. Yung po sinasabi ni Secretary na yun, ay yung in-city housing.
Kasi,
Kasi ang problema natin talaga, Secretary, nung araw pa eh, kaya ayaw umalis ng mga informal settlers dito, ire-relocate sila doon sa dulo ng Maragondon, Cavite, sa dulo ng Rizal, sa dulo ng Bulacan, meron pa sa Nueva Ecija, napakalayo.
Bulacan,
Pero ito, ang plano pang ang utos po ng Pangulo, in-city housing.
Pangulo, E C T. Ang inaano ko rito, inaano namin, na, namin dito ng uh, gobyerno, ni Presidente, B, eh, Presidente B B M, na pilitin i-introduce sa mga Pilipino yung, yung condo type, yung vertical living.
Condo type, ano? Opo. Opo. Mga kwan po yan, mga thirty floors?
Kasi the, yeah, it's between two fifty to thirty floors.
Opo.
Yung ibang mga maliliit na city, kunwari mga town, no, na may high dense doon, baka yung five, four, five story, baka doon umubra doon.
Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Pero pagka mga major city, baka between fifteen to thirty story.
Ako, ako po ay uh, gusto kong magkabahay.
Hmm.
Nag-apply ako. Paano nga po mag-apply? Ano po ang proseso? Magpupunta ako sa L G U ko.
Oh.
Sabihin ko, Mayor, gusto ko pong magkabahay.
Hmm.
Magkano po bang uh, ibabayad ko dyan? Gaano katagal ko ba babayaran?
Oh.
Ano po sasagot ng dapat? Ano po nga?
Oh, sasagot niya ng mayor, malamang, sagot niya ng mayor.
Mm.
Oh, babayad ka ng three thousand a month.
Mm.
Ha? Uh, or three thousand five hundred a month for thirty years.
Mm. Mm.
Ngayon, kung hindi mo kaya magbayad, tutulungan kita.
Mm.
Ha? Up to five years.
Opo.
Ha? Ako magsasubsidy ng monthly support mo ng two one five para two thousand na yung babayaran mo.
Mm-hmm. Opo.
So after five years, siguro, kaya mo na yan.
Kaya mo na na.
Pag hindi mo kaya yan, eh, bebenta ko na yan. Ah, ah, hindi, pag hindi mo na bayad sa bangko yan, ay malamang, kukunin ko na uli yan.
Okay.
Ikaw.
Halimbawa po, ah, nakakalimang taon na ako nakatira dyan.
Hmm.
Tapos sinabi ko, Secretary, ayoko na. Alis na ako. Bebenta ko na to. Pwede ba niya, ah, pa-, paano, paano ang proseso na?
Okay? Oh, pwede, pwede yung benta.
Pwede ibenta.
O, pero hindi naman kakabahay pagkatapos na yan. <laughs> Wala ka ng bahay.
Parang black, parang blacklisted na ako noon.
Forever. Ang blacklist ka, tapos ka na.
Aha.
Kasi alam mo, hindi mo matatanggal sa karapatan niya yan eh.
Mm, naibenta.
Na ibenta. Alam mo, kahit na, kahit na hindi mo ibenta yan, kahit sabihin bawal, gagawa ang paraan yan, ang kikita dyan, investor.
Opo.
Mayroong mamumuhunan dyan at i-discount ng malaki. Kawawa na naman siya.
Ang ambisyon na to, kaya ako tinawag na ambisyon eh, uh, ngayon lang mangyayari sa uh, tanang buhay natin to eh. Anim na milyong bahay sa loob ng anim na taon. Kayo personally, diyan na po kayo lumaki, diyan na po kayo uh, uh, nagkauban, diyan na kumulubot ang, uh, ang uh, balat ninyo eh.
Mm-hmm.
Kaya kayo ay naniniwala na mangyayari ito.
Yeah.
Opo.
Mm.
Mangyayari, ba- bago kayo umalis sa pwesto, kasabay ng presidente, eh, mapapakita nyo sa amin, andyan na yung bahay.
Yeah, yeah.
Na, na-imagine ko po yung magandang mangyayari sa bansa natin. At kasama niyo po kami dyan, support, susuporta po kami dyan, uh, Secretary.
Oh, salamat po. <laughs>
Huwag na kayong mahiyang magkwento tungkol dito, Secretary, kasi
Hindi, di pa kami nagtatayo kasi eh. Kaya ayaw namin nagkikwentuhan lang.
Opo. Opo.
Pagod na pagod ako kakakwento eh. <laughs> Gusto ko magtayo na eh.
<laughs>
Kaya, kaya ayoko muna nakipag-meeting-meeting eh.
Ah, opo.
Kaya sabi ko sa mga tao ko rito, yung mga undersecretary, tapos na ang meeting.
Mm. Mm. So kailan po tayo mag kailan, kailan po tayo magka-groundbreaking, eh, Secretary?
Kailangan magtayo na tayo. Ngayon, may groundbreak, may groundbreaking kami next week uh, sa Marikina.
Marikina.
Nag-groundbreaking kami ng Quezon City. So mag-uumpisa na sila magtayo.
Opo.
Nag-groundbreaking, mag-groundbreaking sa Bataan. Groundbreaking na rin kami.
Bataan. Opo.
Mag-uumpisa na rin sila tumayo.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita. Nang sumusubaybay, halika na makinig, bago na balita. May bagong labas yung taong napapanood mo lang dati sa balita. Anthony Taberna, oo siya, wala nang duda. Ka Tunying siya kung tawagin, malamang ay kilala mo din siya. Mabait siya kung sa mabait lang. Debate na sa gitna lang, lahat pinapakinggan, tama o mali, walang pinapanigan. Tao na walang itinatago sa sarili, marunong makisama, napakahusay mo. Kaya gumawa kami ng ganto para ilathala ang buhay mo. Simpleng tao na nanggaling sa dos, siya na kung magmahal na kulubos. Mabagal man ang mga kwento tagos, na masa puso kasama ang Diyos. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Ka Tunying. Hey!
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in. Nakita na natin sa T V, napakinggan na natin sa radyo. Ngayon sa online, mapapanood na natin siya, o di ba panalo? Ang daddy, ang be, ang bikong ng everyone, kinaaaliwan, kinababaliwan ng libo-libo niyang taga suporta, isa na ko dyan. Mga ate at kuya, nanay at tatay, lolo at lola, batang kapatid. Alam nyo ba na pwede sa lahat ang bawat aral niya na pinapahatid? Pinababatid niya na lahat ay may karapatan upang sabihin ang mga saloobin niya. Di man magkasundo, ay naku po, magkasama sa isang banda. Magkakapatid, solid mga Pinoy. Nandito ka man o wala, nasa Pinas ka man o nakikipagsapalaran ka sa ibang bansa. Meron ka man o wala, mayaman dukha, para sa kanya ayos ka. Pantayan tingin niya si Ka Tunying, mahal na mahal niya ang masa. Inahabangan ka palagi, sabik ako sa bagong kwento. May aral na naman akong mapupulot upang ibahagi ko. Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating. Mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Ka Tunying. Hey!
Dito na tayo kay Ka Tunying.
Dito mo mapapanood yung mga kakaiba na di mo pa nakita.
Dito na tayo kay Ka Tunying.
May YouTube channel na yung taong nakikita mo lang dati sa balita.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Lahat ng mga debate totoo, mga saloobin ng mga tao.
Tune in na tayo kay Ka Tunying.
Tune in, tune in, tune in.